Hi guys, uh, my name is Tito Guys, uh, T V. Uh, welcome to my channel. Guys, uh, nandito kami, uh, nagpipintura kami ng tindahan ng... Ito nga pala ang tindahan ni Nonoy Orlin, uh, bakery. Uh, maliit lang guys na tindahan uh, dito sa San Isidro, Calabanga. Uh, masarap ang, ang kanyang nilulutong panindang tinapay. Uh, ang guys, uh, dito na tayo bumili dito sa San Isidro, Calabanga, sa Zona uno. Ayan guys, uh, nandito tayo, uh, si Paring Nonoy, ang ating kasama rito sa ating pagpipintura. Ako naman guys, uh, mag-electrical dito sa tindahan ni Paring Nonoy na bakery. Ayan guys, uh, green na green. Ayan pa oh. Ayan guys, ayan pa ha. Ayos-ayusin mo ang trabaho guys. Uh, para ma makuha tayo ng sahod na malaki-laki. Ayan, ah. Uh, guys, ah, uh, magpapa-shoutout muna tayo. Ah, uh, baka makalimutan natin. Ah, uh, shoutout nyo pala kay Anthony Austria, uh, Tagalabog, Calabanga. Ah, uh, shoutout nyo pala kay kumpare natin Sandy Bibal at taga Buri Kamuning. Ah, shoutout nyo pala kay Kapitan sa Buri Kamuning. Uh, congratulations po uh, sa panalo mong kapitan. Shoutout nyo pala kay Roger De Vera at taga Sugod, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay foreman natin De Los Santos, taga San Roque, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay kumpare natin Burley, taga taga Bigas, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Rodel Candelaria, kumpare natin, taga Bigas, Calabanga. Shoutout nga pala kay Dominic Demisa at taga Kamuning, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay ex-Kagawan si Antonio Junior Asog at taga San Isidro, Calabanga. Ayan guys, uh, napa-shoutout natin na yung ating mga mga viewers, ang mga nagsuporta sa atin sa ating vlog at sa ating channel Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, ah, nandito naman tayo ulit dito sa ating tinatrabaho natin dito sa tindahan ni kumpare natin Nonoy Orlen, dito sa maliit na tindahan na kanyang negosyo. Ah, ito guys, ang si atin kumparing Totoy Kamo. Yan naman guys ang nagpipintura ng ating tindahan ni kumparing Nonoy. Ah, pinipinis guys, ah, para maganda, para malinis guys ang paggawa. Ah, guys, ah, tatlong patong na natin yan ang ating pintura, tatlong patong, ah, tatlong patong pin, pinintura natin para kumapal at para gumanda at kumintab yung ating pintura. Tatlong patong guys ang gagawin natin yan. Tayo naman guys, ah, hintayin natin ah, tumuyo, tumuyo guys yung ating mga pintura at tayo naman guys ah, mag, mag-electrical wiring dito sa tindahan ni Paring Nonoy na Orlin dito sa San Isidro, Calabanga. Ah, bukas guys, ah, pagkatapos nito, ah, mag mag-uumpisa na sila guys magtitinda. Ah, dapat ah, matapos natin na ngayon. Pati yung pag-electrical, ah, matapos natin na ngayon kasi bukas na ah, ang umpisa nila guys, ah, magtitinda rito. Dito guys sa San Isidro, Calabanga. Guys, ang ating pintura, ah, klase, ah, tatlong patong na yan. Ah, makapal yan, ah, matagal-tagal siya na uh, tumuyo kasi tatlong patong. Ah, tayo naman tayo guys, ah, hintay natin matapos si kumpare natin ah, Totoy Camo at taga Bigas, Calabanga guys. Ayan naman, duma- dumaan si Dan Lloyd na Albeso. Ah, dumaan dito sa likod. Ayan si kumpare natin Nonoy. Ah, pupunta raw dito. Ah, maya-maya guys, ah, yung may-ari ng atin ina, pinapagawa ng pinapagawa ng tindahan dito. Ayan ang tindahan guys ni kumpare natin Nonoy. Ayan, ah, kumpleto na dito guys.